The passenger briefing card. Should you wish to be reseated, please inform our cabin crew immediately. Allow us to be of service to you today. Mabuhay! Malugod namin kayong tinatanggap sa ating lipad dito sa Philippine Airlines. Aming buong pusong pasasalamat sa ating Mabuhay Milers sa patuloy na pagtangkilik sa ating flag carrier.
Kuya, vlogger kayo.
Ah. Eh, shout out sa'yo.
Uh, shout out. Anong pangalan niyo, kuya?
Bisan Pinoy O F W Vlog.
Aywa. Assalamualaikum.
Taga saan ka, sir?
Taga Batangas.
Ah, Quezon ako.
Quezon.
Ah.
Kuya, ay di pa
Ah. Ano yung mga anak ko nagtatrabaho dyan sa Batangas?
Shout out ang mga taga San Pascual, Batangas, Kalenes family.
Ayan. Lenis family, shout out daw. Ah, Batangas.
Oo, nadali ni Kuya.
Oo.
Babarik na.
<laughs> Balik na.
Lasing na ka, di pa uwi, lasing na.
Oo, ayan, mga, mga bagong dating, ang dami. Punong-puno yung Philippine Airlines.
Kasi, ang dami ni Kuya. Vlogger ko pala, Kuya.
Oo.
Ayan ang
Good morning guys, ito na ako sa bahay guys. Uh, pati ako dumating alas onse pasado. Ayan, kaya nagkita na kami ng asawa ko at sa anak ko na nandito. Yung bunso ko lang nandito. Bali yung tatlo kong anak ay nasa Batangas. Wala sila dito. Ayan. Kaya ayan, nagkita-kita na kami. Kahit uh, umuwi ng zero, at least nagkita ang pamilya. Ayan. Sa walong taon na hindi nakauwi, ayan, nagkita, nagkita na rin kami ng aking anak at saka asawa ko. Sa tagal-tagal na hindi nakauwi ng Pilipinas. Ayan o, kain tayo.
Ano pala malinaw, oh. Ma, tama malinaw, oh. Linaw ng kuha pag ganitong nakatalikod.
Malabo ah.
Malinaw ang kuha. Ayan, oh. Oh.